B B M. O, ganun kami roon. Ah, hindi walang hindi monolithic ang aming uh, opinion. Pa, uh, uh, nagsasulat din ako sa Daily Tribune.
Oo.
Ah, minsan magkatabi bang column, binabatikos yung isa, dinidepensa naman yung isa. Ah, <laughs> ganun po kami, commentator yun eh, komentarista kami.
May, may sinabi kayo, Attorney Ferdy, may sinabi kayo about, uh, may sinabing parang justice na sinabi, do not be thin skin ba sa English, sabi niyo?
Opinion yun eh. Oh, uh, uh, public officials should not be onion skin.
Huwag balat sa Tagalog. Ah, onion skin, so hindi pwedeng balat sibuyas.
Oo, kasi pinasok mo yan.
Kahit na mahal ang sibuyas.
Oh, pinasok mo yan. Gusto mong maging, uh, ano, gusto mong maging opisyal, eh, you expose yourself to the slings and arrows of outrageous criticism.
And
Yun ang maganda ron. Oo, so dapat laging matatandaan ito ng mga, ewan ko kasi iba dito nag-congressman lang dahil dating congressman yung tatay nila, dahil nga political dynasty yan. So kailangan nilang maging congressman din kasi nga ayaw nilang ipasa sa ibang mga uh, ano naman, qualified naman. So sa mga anak na lang, mga asawa, mga pinsan, pinsan. So sa kanila na lang umiikot-ikot yung kapangyarihan. Kaya siguro hindi nila alam yan, no? Kaya pagka ikaw ay public official, ayun na nga, you expose yourself, your, yourself from criticism. Oo, hindi ba? Ganun talaga yun. At kailangan, pagka kinikriticize ka, eh, relax ka lang. Kasi una sa lahat, kung ayaw mo na mapulaan ka, mag-computer ka lang sa bahay. Mag-Netflix ka na lang sa bahay. Huwag ka na magpolitika, magnegosyo ka na lang para talagang walang, ano, walang sisita sa'yo.
public scrutiny.
Lang, oo. Oo, public scrutiny. Ang dami dyan, di ba? O si Sara, di ba sinasabi, inuubos yung confidential fund. May dinemanda ba siya? Wala.
Ah, wala siyang pinasalang station.
Si Digong walang dinimandang, ano, may dinimanda ba si Digong nung panahon niya, anim na taon?
Kahit na Pangulo, kahit na Pangulo siya.
Oo. Si Cory, di ba, dinimanda si Louie Beltran. Kung sa mga those old enough to remember.
Oo. Yes.
Sinabi lang ni Louie Beltran nung nagku si Gringo, nagtago sa ilalim ng kama si uh, si Cory Aquino. Figure of speech po yun eh. Figure of speech. Eh, walang sense of humor si Cory. Pinakita pa niya sa mga reporters. Oy, hindi ako pwede magtago sa ilalim ng kama ko kasi solid yung baseboard ko. Eh, figure of speech nga eh. Di ba? Di ba?
Anong, anong reaction naman, Attorney?
Metaphor.
Ito po. Attorney Ferdie Topacio, anong reaction niyo? Nandito kahapon si uh, Attorney Harry Roque, tapos nag-appeal siya sa media organizations and to all media to come out and defend S M N I. What is your reaction? Is this your sentiment?
Yes, I uh, fully support that.
Eh kami nga mismo ni Harry, nag-guest ako sa S M N I, nag, siya may programa ron.
Yes.
Sometimes so contradictory ang aming opinion, pero we are one in defending not only S M N I but freedom of speech.
Ah, uh, of everyone.
Diba nga sabi, eh, sabi nga ni Voltaire, di ba, yung famous quote ni Voltaire, I may not agree with what you are saying, but I will defend to death your right to say it.
Friends, yes.
Ganon dapat ang attitude natin mga media. But where is the outcry? Natutuwa pa nga yung iba. Eh, bakit kayo matutuwa? Kahit magalit kayo kay Pastor Quiboloy, kahit <clears throat> eh, hindi kayo member ng uh, kingdom na pinangungunuhan niya, kahit nagdi-disagree kayo sa stand na masyadong pro-administration, lalo na na pro-B B M noong uh, eleksyon, still miyembro ng press yan eh. Ha? Ang sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan.
Um, may tanong naman ako, may nagtanong dito, what is your comment as a lawyer and as an anti-crime N G O na parang in general, ang media ng Pilipinas in the last few years have become very quiet and not like nung unang panahon na very vigilant, very critical. Ano sa tingin niyo? Totoo ba yan o sana hindi?
Eh, ikaw ba, ikaw eh, working media ka rin eh.
Tumahimik ba ang media in general? Kasi nung ibang panahon, di ba, rambooks, ano tawag sa English, rambunctious. Rambunctious ang media, very critical, and ano, ano sa tingin niyo? Parang may tahimik ba sa issue ito or sa ibang political and other issues?
Hindi naman siguro tahimik, ano, but uh, ang problema pag uh, political issue na, medyo doon nagkakaproblema eh.
Oh.
But uh, yung tungkol sa mga criminal cases, uh, hindi naman na, na, nananahimik ang media. In fact, nag-uusap-usap nga kami, yung, yung kaso po
Eh, yun kasi ang problema. Ito yung isang uh, uh, panawagan natin dun sa mga criticize ng criticize sa gobyerno noong uh, ipinasasara, noong pinepersonal, di umano ha, sabi nila, pinepersonal yung A B S C B N, A B S C B N, ang daming mga ano, ang daming mga movements, yung mga uh, aktivista sila pa mismo, yung mga talagang nagrarally-rally for uh, A B S C B N, natatandaan niyo yun. Oo, oh, ngayon, tinan mo. Yung mga aktivista, sila mismo yung kasama doon sa naghihiring para tanggalan ng boses. Yung isang uh, may valid naman na prangkisa ng twenty-five years. Kasi twenty-five years yung prangkisa eh, nakaka-renew lang. Kasi taon-taon pala, parang kahit twenty-five years na franchise sa'yo, taon-taon parang nire-renew mo yun. Kaka-renew lang. So, uh, <laughs> itong mga same people that hate that hated the government of Duterte for allegedly uh, personal, uh, yung ano, yung personalin, yung A B S C B N, sila ngayon nawawala. Yung A B S C B N, G M A, T V five, o nasan kayo ngayon? Are you calling for ano, for uh, uh, freedom of expression ng violation?
Di ba parang tuwan-tuwa pa kayo magbalita ngayon na yung S M N I tatanggalan ng prangkisa, samantalang noon galit na galit kayo. Eh parehas lang din naman yan, yung S M N I na yan, may mga mawawalan din ng trabaho dyan. Oo. Tsaka ano bang violation ng S M N I? Ang violation ng S M N I according to them, eh binabatikos sila. So anong ang uh, gusto nilang palabasin dito? Na ang Congress, ang Presidente, ang uh, D O J, ang uh, Speaker of the House, hin- ang Senate President, hindi na pwedeng batikusin? Ganun ba yun? Bawal na? Kasi alam ninyo, kung halimbawa ang namumuno sa Pilipinas ay monarkiya, halimbawa monarchy tayo dito, ah, katulad ng Thailand, katulad ng uh, Saudi Arabia. O kung monarch tayo dito, mga bossing, merong hari at reyna, tapos ikaw nagsalita ka against doon sa hari, ayun, pwede ka nilang kasuhan dahil bawal na bawal yun. Pero hindi, demokrasya tayo eh. Di ba demokrasya na bansa tayo eh. Kaya may malaya tayong ano eh. Chismoso pa naman mga Pilipino. Kaya huwag kayo masyadong ano, magpahalata na dahil masakit na yung mga batikos sa inyo, ramdam nyo na yung mga latay. Eh, eto na, ginagamit nyo na yung mga kapangyarihan ninyo para makapangbuli. O weaponizing yan ng inyong mga posisyon kung ganun ang ginagawa ninyo ha.
Ni Catherine Camilon.
Oo.
Um, ang pinakasusi po talaga doon na pwedeng ma-resolve agad yung kaso, eh yung driver po ni Major De Castro, yung uh, Jeffrey Magpantay, ano? Um, pat sumurrender na para matulungan na po itong issue na to, yung pag... Okay.
Institution or the newspaper.
Ang, ang, ang inaano po nila dito is yung alleged violation ng istasyon sa Section four ng Republic Act one one four two two na nagsasabi na yung grantee shall conform to the ethics of honest enterprise and not use stations or facilities for the dissemination of deliberately false information or willful misrepresentation to the detriment of the public interest. Ngayon, hindi natin mo question yung, yung poder ng Kongreso pagdating dito sa ganitong investigasyon. Kanino pa natin itatanong? Ginisa po doon si Ka Jeffrey Celis kahapon at sinabi, kahapon, nagsimula yung kanilang hearing at ang sabi naman ni, ni Ka Jeffrey, eh ako na may nagtatanong lamang, di ba?
Ah, kaya, doon, oo.
Siya ay nagtatanong, nagtatanong lamang kung totoo na may one point eight billion na nagastos sa travel expenses si Speaker Romualdez.
Kaya dito mo maano ah, kasi merong sinasabi si Maharlika dati na Yan daw, yung administrasyon daw, uh, according to Maharlika, ay binayaran na yung mga media. Binayaran na. Kita mo, ang media ngayon, ang tahimik. Saan ka makakita? Dati ang media talagang sobrang critical sa gobyerno. Kahit anong gobyerno yan. Kahit kay PNoy, grabe bumatikos ang media kay PNoy. Oo, kahit kaninong presidente. Kasi yun ang ano, yun yung tinatawag, anong tawag doon na the third estate? Oo, sila yung tinatawag na the third estate eh. O kumbaga sila yung nagko ano eh, sila yung uh, devil's advocate eh. Sila yung uh, kumokontrol, sila yung oh, hindi kumokontrol, sila yung uh, parang nagpapakita uh, ng mayroong demokrasya eh. Dati ganun. Ngayon wala talaga, as in wala. So alam mo yun, sa, sa totoo lang, kung ang lahat ng mga media personalities eh magsasama-sama para ipagtanggol si Ka Eric. Kasi uh, kahit na hindi membro si Ka Eric ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, broadcaster po yan. Nasa istasyon yan eh, nag, naghahatid sa inyo ng komentaryo niya eh. So, whether ka-membro nyo siya sa mga organisasyon nyo or hindi, pare-parehas kayong nagpapahayag at nagpa-practice na inyong uh, karapatan sa pagpapahayag. Papayag ba kayo na yung kung si Ka Eric gawin sa kanya yun, eh, papayag ba kayo kung pati sa inyo mangyari yun? Kasi nagawa nila yun kay Ka Eric kahit saan, kahit sino, kahit sa mga vloggers na mga private, kahit sa kaninong mga reporter dyan, kayang-kaya na nilang gawin yan at mag-ano yan. Mag, uh, siset po yan ng bad precedence. Ibig sabihin, magsiset po yan ng pangit na example. At ang masaklap niyan, yung pangit na example, kapag uh, tinwist natin at ginawa nating tama at maging ganun ang uh, kaugalian, maging ganun ang trend na pag bumatikos, hearing, contempt, eh wala po mangyayari sa bayan natin. Ano na tayo? Uh, diktadorya na tayo.
Eh, meron siyang natanggap na impormasyon at meron din nag-inform na galing sa loob ng House. Eh kung mali yun, eh di ina-accept niya mali. At, at siya naman nagtatanong lamang. Pero yung po aksyon ng, ng uh, Kongreso, hinggil po dito sa ginagawa nilang investigasyon, ay parang pagsisikil din ito sa media. Hindi dapat po gano'n na sasakalin natin sa media, sasakalin natin ang media. Eh kung, kung tayo, hindi naman siguro imbestigahan kung ginamit o nagamit, no? But sabi nga ni Attorney Perdi, eh yung opinion ng komentarista, hindi naman nangangahulugan, opinion na rin yun ng istasyon. Di ba? Hindi eh. Iba eh, nagtatanong lamang. Eh, tayo ba, tayo mga mamamayan, even we are members of the media, pero tayo ay parte ng mamamayan. Maliban na tayo ay magtanong sa mga nasa gobyerno natin kung saan napupunta yung malalaking halaga na ginagastos nila sa mga pagbibiyahe.
Eh, normal lang na tanungin natin. Sinabi po ng uh,
Normal lang. Ah, ito ah, putulin ko lang ulit. Ah. Normal lang na magtanong tayo kung saan napupunta yung pera. Bakit? Ang sarap ng buhay nila. Alam nyo, binreakdown ko kagabi kung magkano yung mga gastusin nila sa maintenance, services, sa ganito, sa ganyan. Milyon, mil, daan milyon, six hundred, four hundred. Alam mo ba tayong mga Pilipino, Diyos, hirap na hirap tayo. Hindi nga natin alam eh, kung bukas ba may kakainin yung ilan sa atin eh. Hindi nga natin alam kung secured yung trabaho natin. Baka bukas wala na tayong trabaho, anong papakain natin sa pamilya natin eh. Hindi nga natin alam kung makapag-aaral pa yung mga anak natin. Alam mo yun, wala tayong kasiguraduhan. Wala tayong malaking budget. Buwan-buwan, kinsenas katapusan sa tuwing sumusweldo tayo, kaltas sila ng kaltas ng buwis sa atin. Tapos hirap na hirap pa rin tayo, kaltas sila ng kaltas ng buwis, tayo hirap na hirap mag-budget sa araw-araw. Tapos malalaman mo, yung, uh, <laughs> yung pinupuntahan ng buwis natin na uh, yung mga pasahod natin sa gobyerno, ang sasarap ng mga buhay. Tiningnan mo yung budget nila sa buong isang taon, bilyon-bilyon. Hindi ba? Tapos magtatanong ka lang dahil ikaw kumakalam ang sikmura mo kasi sila mukhang ang lalaki ng mga tiyan nila, eh. Busog na busog sila. Ang kakapal ng mga ginto kapag ka mga sona, ang mamahal ng mga damit. Magtatanong ka lang eh, saan po napupunta yung binabayad kong buwis? Sisinghalan ka? Sis Pagagalitan ka, magtatanong ka lang, ano ba naman yan? Eh, anong, napakalaki ng pagkakamali ng mga mambabatas natin kapag kaganyan ng kanilang attitude towards sa mga tao na kinakaltasan ng uh, mga buwis, nagbabayad ng bu- mga buwis para ano, mapag-aral nila yung mga anak nila sa abroad, makabili sila ng mga diamante, may may pasweldo sa kanila at uh, makabili sila ng mga ma- mamahaling mga sasakyan, mamahaling relo, mga sasakyan ng mga kabit nila, mga kondominium ng mga kabit nila. O magtatanong na kami, nagagalit pa kayo. Di nga namin kayo sinisita kung ganong rangya ng buhay ninyo eh.
um, uh, Secretary General ng House na ang nagastos talaga ng House sa kanila pong uh, travel expenditure nasa three point three five point three million pesos. Yun ang sinabi. At uh, ayon kay, kay uh, Speaker Romualdez, ang nagastos daw ay nasa four point three million. Eh ito naman, nagtatanong tayo kung saan nila dinadala. Lalo na aprobahan na po yung two thousand twenty-four budget. Hindi natin alam kung magkano ang naandun pagdating sa mga confidential fund. But sigurado po, zero budget ang Office of the Vice President. Pero yung mga travel expenses na ito, tayo naman sa media, nagtatanong lamang tayo at dapat, ang ginawa po ni, Sec- ni Speaker um, um, Romualdez, eh sinulatan niya yung istasyon o kaya si Mister Celis na mali yung yung ano yung sinasabi na gumastos ako ng one point eight billion. Ay di sagutin mo, ba't para pa ipatawag mo sa isang uh, uh, inquiry o isang investigasyon sa House at ku-question mo na yung prangkisa ng istasyon, mukhang mali na yata ito, di ba?
Ay, may tanong dito, may tanong dito mga nag-text sa, may, may nanonood sa atin sa Facebook Live saka sa Zoom, na ito ba ay inisyatibo ni Speaker Romualdez or sip-sip ang mga congressional, ano natin, mga congressmen na gusto pakita sa speaker na
Yon, so, ako, kayo tatanungin ko. Sige, bibigyan ko kayo ng chance para sumagot kasi kayo mga co-host ko kayo. May nagtanong, ito bang ginagawa nila Suarez, eh pagsipsip lang ba ito kay Romualdez o inutos niya kaya? O sige nga, sige nga. Sumagot nga kayo dyan at uh, ating, ano, ating uh, babasahin. Sabi ni Raquel Domingo, power tripping daw yan. O sige, sumagot kayo. Ano ba to? Sa tingin nyo, sumisip-sip lang sila Suarez? Dahil uh, may mga kaso sila. Para hindi sila mai, ano, mai, uh, ano ba yung tawag niyo, maialay. Oh, dahil sa proyekto ba yan? Nako, ah, maganda tong sabi ni Garsky, ah, dahil sa proyekto ba yan? So sip-sip nga. Sabi naman ni Celine Garcia, parehas. So sabi rin ni uh, S three W Gaming, parehas. Sip-sip at utos. So parehas yan. Pwede ba yun? Oh, ut- utos yan, syempre. Oh, sabi ni Flory, both, sip-sip at inutos. Isa lang. Yung pinakamatimbang sa puso ninyo, inutos ba to o sip-sip? Oh, ito, utos. Si uh, Red Cherry, si uh, Bebs Gutierrez, inutos din. Si Nor, inutos. Dapat, dapat pala maglagay tayo ng poll dito eh. Wait ah. Pwede ba ako maglagay pa ng poll ngayon? Ah, uh, di na yata ako makapaglagay ng poll. Wait lang. Di, di ako marunong. Anyways, maglagay na lang, maglalagay tayo sa ano ng poll eh. But anyways, inutos for sure, sumipsip. Oh, ayan, yan yung mga sagot ninyo. May basbas at sipsip. Sipsip at utos, grabe naman kayo. one hundred one ut- utos at suhol. Ako ah. Utos daw, utos daw si Delby, si Raquel, utos din. Si Nate Vlog, utos. Ayan, si Darlene, utos. Si Claire Docena, sipsip.
Oy, grabe, talaga naman. Kayo na. O, tingnan natin kung anong isasagot nitong ating mga uh, nandito sa uh, media.
Uh, defender sila ni Speaker. Ano sa teorya ninyo? Ano theory niyo? May ganyan ba?
Maaring may sipsip, pero the speaker as the leader of the legislate, uh, legislature, of, uh, well, of the House of Representatives can say, pwede ba wag nyo nang ituloy yan kasi that will put the uh, lower house in a bad light, katulad ng nangyayari.
I can stop kalokohan.
<clears throat> At yung sinasabi ni Mister Magpantay, masama bang magtanong?
Yes.
Talagang hindi masama sapagkat sa Article six, Section twenty ng ating uh, saligang batas, etong nasasaad.
Yes.
The records and books of accounts of Congress shall be preserved and shall be open to the public in accordance with law. And such books shall be audited by the Commission on Audit, which shall publish annually an itemized list of amounts paid to and expenses for each member. So, ang Constitution mismo nagsasabing dapat transparent ang gastusin ng Kongreso, not not just the lower house, meaning Congress, the, the Senate and the House of Representatives. Kung may nagtanong, eh di ilabas nila, di ba? Meron naman silang spokesman, meron naman silang Secretary General. Hindi po one point eight, ito po nakapublish, oh. Ito yung gastusin ng Office of the Speaker, ito lang po yung budget. Mali po kayo. Pwede ba mag-erratum kayo? Kaya nga may erratum eh sa ating industriya, di ba?
Oo. May collection.
Sorry, nagkamali kami, hindi pala one point eight, one point seven lang. Mga ganon, di ba? Oh.
<laughs> Ay, may tanong ako.
Hindi.
Kaya, uh, kamo, ano ang status ng libel law sa Pilipinas ngayon? Kasi may guest kami dito noon.
On. So ayan na, nandiyan na tayo sa may ano natin, yung ating poll. Uh, sip-sip po ba o utos? Sila ba ay nautusan na gawin yan or sila ay sumisipsip lamang?